Yan, mga katarak, magandang hapon. Naglilipat kami ng makina. Ito yung operator namin, oh. Yan. Eh! Di pa! Ano? Ang hirap. Kanina, ito yung nilipat namin, ito, yung milling. Yan. Patapos yung nakaraan araw, ito naman ang nilipat. Dito yung banda sa kabila. Dito. Ngayon yung cutting na naman, dito naman siya ililipat sa kabila. Dito sa pinag-alisan ng milling. Puro lipat-lipat lang kami ngayon. Ah, di ba, master? Lipat-lipat lang. Yon. Paring Reb, lipat-lipat lang din. Lagay natin ditong video na camera natin. Yan, kasi wala tayong cameraman. Uy, natutumba.
Yan oh, si Master oh. Hapon na dumating.
Yan oh, operator natin sa forklift oh.
Yan o, inukay mo yung graba namin, oh.
Para matumba din siya.
Ay, nakangin eh. Oh, against the light ka naman.
Ha?
Against the light.
Hindi, okay lang yun. Silipin mo muna din eh. Baka hindi mo magustuhan. Pare, kita ka pare. <laughs> O yan o, mga katatak. O yan.
Yun, oh.
Yan. Palipat-lipat lang kami. Wala kaming ginawa nga buong araw ngayon, kundi maglipat-lipat. Ano, kundi pa?
Ito, sir, alisin yung 7-Eleven.
Sabi ko sa'yo, forklift eh. Ayos yan, sir. Hindi natin mabubuksan yan. Oo, sige. Ayan mga katato, nakikisabayan din yung mga customer namin, oh.
Okay na. Okay na. Okay. Oh!
Whoop!
Tama na.
Ayan, oh. Kinukuha na ni Master yung kanya, oh.
Meron na kayo bago.
Okay lang, pre. Okay, may sandalan na kayo ng binibinding nyo.
Diyan na.
Pwede sabihin, nilagay yan para may sandalan kami.
Oo, may sandalan sa binding.
May tumakawit.
Yep. Oo, may soft drink yan. Eh, ano yung soft drink? Kasi magkuha tayo tag-isa naman dyan. Sipa, sipa. Yun, natapos din namin yung sa kalipat-lipat namin ang makina buong araw. Patras ka? Oh, tulak muna natin to. Kanina yung umaga, hindi namin binidyohan kasi napakahirap. Ang bagal namin nagawa.
Ayun, ito na. Nalipat namin ang pwesto. Mahaba din kasi siya to eh. May 10 feet ang haba. Yan. Yun, yung nakaraan, yung kinuha ang makina, ang kinarga sa truck. Yan. Pagkatapos yun dito, lilipat naman namin dito. Anditong maliit siya dati. Lilipat naman namin doon sa kabila. Pati yung milling machine. Bangga! Malayo pa sa atin. Yung 7-Eleven, baka masagasaan ha.
Eight na gulong, yan. Oh, na.
Pumutok na yun, pag
Okay. Lusot dito, lusot! Lusot yan, sir. Yan! Talagang bus driver to eh.
truck yan. Forklift gamit niya eh.
Ay, forklift pala, sorry. Akala ko bus driver, forklift pala.
Dati yun, di ba?
Ah?
Alisin mo na itong ano sa'yo. Yung fork. Yung ano, welding, sabi, ko. May motor na enteng, kaya ano na yan dyan.
Yung?
Motor na enteng.
Ay, ano yung motor ninting?
Pabayaan na yan.
Pabayaan.
Titignan nyo naman. Tignan nyo naman. Oh, inarangan na ng bisikleta, inarangan pa.
Oo.
Forklift.
Kaya mo na yung kainting yan.
Oh, inarangan pa ng welding machine ng batya ni Kasani. Wala na.
Yan. Sagasaan na lang yon.
Oo.
Ah, ting, sagasaan na lang daw yung ano mo. Yung motor.
Paano kasi dapat kasi si Enteng.
Oh.
Oh, shout out kay Enteng.
Oh.
Dapat, total, taga Valenzuela ka naman.
Oh.
Uwian ka na lang.
Bagay, pwede.
Bulacan, Valenzuela.
Oh. Oh, pwede.
3 oras lang ang biyahe.
Oo.
Saan kaya mo yan? Oh, uuwi ka alas 5.
Oh.
Pagdating sa bahay nyo, alas 8 na.
Mm.
Oh, gigising ka ng mga alas 3 ng madaling araw naman.
Babiyahe.
Pabiyahe ka na ulit.
Oo.
Oh, di alas 6 o mga alas 7, nandun ka na sa Bulacan.
Pwede.
Oh, kung maswerte-swerte ka pa, mahuli ka pa.
Yon.
Oh.
Motor, hayaan mo na yun.
Alin naman yung motor?
Tatabahan yung motor, hayaan mo na yun.
Talagang, bakit may ganyan kayo kay Inting? Pag nandito siya, ang bait nyo.
Siyempre, oh, nandito pa siya. Nandito pa siya.
Bagay. Yun, mga katatak, mamaya na tayo mag-video ulit. Kasi, puro lipat na lang ginawa namin buong araw nito ngayon. Yan, kinebit ni Kuya Johnny na yung pinaka patungan ng kan package. Ano, ng plansa. Kasi kailangan na pala katingan. Buti nakarating yan si Master Dennis. Naka-electrician na namin. Kasi kailangan niya itong makina ikakat.
Electrician ko no.
Ha?
Electrician ko no.
Ah, electrician ko no. Oh, okay lang man yun.
Electrician yan pare.
Ha?
Electrician.
Ah! O yan si Johnny, kinabit na yung pan. Yung pinakapatungan ng plansa pag nag-cutting.
Nangyari lang.
Ayan o. Sila tuloy-tuloy mula kaninang pag-bin. Kami lang ni Johnny yung
Alalay ni Master.
lipat lang, lipat lang kami. Ah.
Tigas lipat lang kami.
Alas 3 na, sir. Ay, siyempre, nakalipat na to. Oh. Siyempre, kailangan kung siguraduhin na.
Parang break time na tinabantayan mo.
47 pa lang.
3 minuto. Pwede na yan.
3 minuto, 13.
47 pa.
47 na, sorry.
13 minuto pa.
Ang akala ko, 7 lang kasi, tatlo na lang eh. Yan, may, sa 7-Eleven kami. Yan oh.
7-Eleven, oh.
Oh. Malamig na ngayon, 7-Eleven. Ayun. Sa kabila, oh. Yan, oh. Tuloy-tuloy sila mula kanina. Kami lang ni Kuya Johnny.
Kami, alalay kami ng bantay.
Oh, alalay lang kami. Yan si Boss Edwin. Yun, oh.
Alalay kami ng bantay.
Oo, yan, oh. Yun si Boss Edwin, oh. Swerte tayo, nandito si Bossing. Yan, oh.
The Master.
Yan. Yan si Boss Edwin. Swerte. Ha?
Mukhang tahimik ngayon ah. Mukhang tahimik.
Ay, ano, naglilipat kami.
Saan?
Ayan, oh. Yan. O ba, saan ba yan dati? O pagkatapos yung malaki na isa, yon sa dulo.
Oh.
O.
Saan?
Yan, yan sa sulok yan. Wala kaming ginawa kundi maglipat.
Yun, ayos na. Titesting na ni Boss Dennis yung pan kuryente kasi kailangan niya mag-cut.
Alas 3 ako no.
<laughs> Yun, ang isa na lang ang natira sa gitna. Yung nakakumot. Yan. Yan, mga katatak, uwi na. Alas 5 na. Ito, tapos na rin namin lipat. Yan sila, may gawa pa. Kami kay Dennis, tapos na. Yan. Yan, si Kuya Sammy. Yan. Kami uwi na. Tapos na yung mission. At tayo may sundo pa.
Mga katatak. Iikot muna kami mga katatak.
Alelen?
Ikot, ikot.
Iikot?
Ikot natin.
Oo. Ikot tayo.
Ayan po mga katatak. Inikot na po.
<laughs> Inikot na.
Inikot na naman.
Up. Oh, inikot na. Okay. Ganda na sakyan. Sport car na Mercedes-Benz. Okay na. Ay, ihatid natin muna si Rodel doon sa... Uy, laki to, malaki. Hindi tayo, bro. Ito isa. Okay. Tayo naman. Natapos din ang paghihirap sa paglilipat ng mga makina. Uy, langka, lalaki.
Kailan pa, meron pa.
Langka.
Yan, shout out na lang kay Sir Ricky Rosso. Tapos kay Sir Marlon Lopez.
Utol, kay Utol Marlon Lopez.
Ah, okay, Utol. At kay Kautol TV.
Eh, shoutout kay Dennis Baluyot.
Yun, shout out kay Dinis. Oh, dito na lang natin natin si Bilas. Yan.
Salamat, maraming maraming salamat. JD Katatak TV.
Yan.
Shoutout, shoutout. Bye-bye, bye-bye.
Kasi yan.
Ingat, ingat.
Matapos tutuloy tayo dun sa Fifth Avenue. Kasi nandun nag-aantay yung anak ko. Yan, shout out din kay Sir Andy Rabino, kay Excel Bin, kay Eros Flores Vlog, kay Parin Bindo, shout out kay Pawex Pro. Yan, shout out sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Kay Ma'am Sunflower Kitchen, kay Ma'am Wilma. Yan, shout out sa inyo, ma'am. Kay Tatay Vlog. Yan, shout out kay Tatay Vlog. Kay Ma'am Jimmy Tahes. At kay Sir Eduardo Natividad. Yan, shout out sa inyo lahat. Shout out sa pamilya ko dyan sa Roas. Kay Stephen sa Laguna. Kay Levic sa Silay City. Baka nandito na. Ay, wala pa. Paparada pa tayo ng matagal-tagal. Antay pa tayo. Dito, lalaki mga sasakyan, mga katatak.
Solar dito. Tayo na lang natin mga katatak. Oh.